Mga presyo po ng pangunahing bilihin naka-freeze sa mga apektadong lugar sa Central Luzon. Ipinaabot po ng Department of Trade and Industry Region 3 ang pagpapatupad ng price freeze o pagpigil sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga lugar po dito sa Central Luzon na isinailalim sa State of Calamity. At sakop nga po ng price freeze ang sumusunod na lugar, ang buong lalawigan po ng Bataan, Pampanga, mga bayan ng Balagtas, Calumpit, Paombong at Marilao, at lungsod ng Meycauayan sa lalawigan ng Bulacan, at ang mga bayan ng Moncada at Paniqui sa Tarlac, bayan naman ng Hagonoy, Bulacan at Camiling, Tarlac. Ayon po sa DTI, ang presyo ng mga pangunahing bilihin ay mananatili po sa kasalukuyang presyo sa loob ng hindi po lalagpas sa 60 araw, maliban na lamang kung ito ay mas maagang i-lift ng ating Pangulo. Alinsunod po yan sa Republic Act 7581 o Price Act, kabilang sa mga pangunahing bilihin ang bigas, mais, tinapay, sariwa, tuyo at dilatang isda at produktong dagat po, sariwang baboy, baka at manok, itlog, gulay, root crops, kape, asukal, mantika, asin, sabon, detergent, kahoy na panggatong, uling, kandila at mga gamot na itinakdang essential ng DOH. Naaalalahanan po ng ahensya ang publiko na i-report agad sa pinakamalapit na tanggapan ng DTI o sa kanilang online channels ang anumang insidente ng overpricing o hoarding. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang official page ng DTI Region 3.